Magandang umaga ulit sa inyo, mga ka-Happy Thought. This content is inspired from doon sa mga raffle entry natin kahapon sa store. Halos lahat doon sa kanila, ito yung sinasabi. Always be happy. Sabi nga ni Ma'am Senji, yung kaya aking napili na thought is, <clears throat> "Life is a matter of choice. Choose to be happy." Okay, ang tanong natin, paano ba maging masaya? And ano ba ang dahilan bakit tayo sumasaya? Okay. Lahat tayo gusto natin magiging masaya ang ating pamumuhay, masaya ang ating araw-araw. The problem is, hindi natin makita yung reason para sumaya. Or hindi natin alam kung paano sumaya kasi nasa mundo tayo ng kalungkutan. Ito para doon sa mga hindi alam kung paano sumaya and nandoon ngayon sa kasalukuyan na gabi or bagyo ng kanilang buhay. Yan ang kadalasan kaya tayo nagiging hindi masaya is marami tayong disappointment, marami tayong hinanakit, marami tayong galit. So yun yung dahilan kaya hindi tayo sumasaya. Or inggit. Yan yung mga dahilan eh. Kung makatulong, so ito yung pwede kong ibigay. Una is learn to change your focus. Huwag nating hayaan ang ating isip na nakafocus dun sa dahilan bakit tayo na-depress. I-change natin yung focus into positive thoughts. Positive thoughts kasi it develops siya ng good vibes na kung saan lahat ng ating galaw, ating mga sinasabi ay nagiging positive na kapag nagkaroon tayo ng positive thoughts. Now, paano tayo nagkakaroon ng positive thoughts? Gagawin mo lang is isipin yung mga bagay na naging masaya ka. Or isipin yung mga taong dahilan bakit ka sumasaya. Okay? That will bring you happiness. And your focus will become in positive. Isa pa is be grateful sa lahat ng mga bagay. Kahit na hindi maganda yan, kahit nasa punto ka ngayon ng pagsubok, tandaan nyo lang that everything happens for a reason. God has always big and happy plan for you. Yun lang isipin mo, gratification. And that comes from faith. Do not compare. So, iwasan natin ikumpara ang status ng buhay natin sa ibang tao. Iwasan natin ikumpara kung anong meron na tayo sa ibang tao. Kasi kapag ka doon ka nakafocus, malamang sa malamang nandoon yung inggit. Kapag ka nagkaroon ka ng inggit, doon na mangyayari, nagiging ano ka na, loser, yung parang sisiraan mo pa siya kasi naiinggit ka. And doon na nabubuo yung away, yung toxic ng pamumuhay. Kasi wala ka ng ibang inisip kung paano pabagsakin yung taong kinaiinggitan mo. Kasi nga, nagko-compare ka. It's better, To beat yourself, not others. Nag-focus ka sa sarili mo, ano mo i-improve yung sarili mo, or kung yung status ng buhay mo, or kung nandoon ka ngayon sa problema, is paano mo re-resolbahan yung problema. Kasi every time na nalagpasan mo yan, doon napapasok yung improvement. Yun yung success na tinatawag. Yung happiness kasi nanggagaling kapag may napagtagumpayan ka or mayroon ka na-receive in a positive, okay? Do not compare. Don't hate, okay? So, kapag ka punong-puno ka lagi ng galit sa iyong puso, yung meron kang sinanakit, sama ng loob, na tinanim dito, hindi mo namamalayan na na-apply mo na rin siya sa iba. Ikaw na yung tipo ng tao na masungit lagi sa ibang tao, na hindi ka pwedeng biruin, kasi nga, nagiging attitude mo na siya kasi kargado ka ng galit. Yun na yung mundong ginagalawan mo. Na dapat maging mabait ka sa kanila para maging mabait ka. So, be kind na, okay, para maging masaya. Kasi, if you are a loving person, you will live in a loving world. Nga lang, kapag ikaw yung taong puno ng galit, you will live in a toxic world. Kasi toxic ka na kung paano ka mag-approach, okay? Loving person, sabi ni Dwayne Wayne, loving person live in a loving world. Hostile people live in a hostile world. Ang taong mapagmahal ay laging sumasaya. Ang taong puno ng galit ay laging nagsusungit. Think that this day is your last day. Para sumaya ka, isipin mo na huling araw mo na ngayon dito sa mundong ibabaw. Bukas, yayao ka na. Nakakatakot, yes. Kasi ito yon. Kapag ganun yung thinking mo, di ba susulitin mo? Pupuntahan mo ang gusto mong puntahan, kakainin mo na ang masarap na pwede mong kainin, pupuntahan mo yung taong nakagalit mo para humingi ka ng tawad, or pupuntahan mo yung mahal mo sa buhay para sabihin at ipahayag ang iyong pagmamahal. Lahat susulitin mo. Isipin mo na bukas wala ka na. Sulitin mo ang araw na ngayon kasi baka wala ka ng tsansang sumaya at ngumiti bukas. Yes, parang nakakalungkot isipin kasi bukas yayao ka na, pero kapag ka ganun yung thinking mo, lahat ng galaw mo ay magiging sulit. Hindi mo hahayaan na maubos yung araw na yon na hindi naging kapaki-pakinabang. Ako pag inisip ko yan, usually tinithinking ko agad yung pamilya ko. Ibibigay ko na ang lahat, sasabihin ko na ang pagmamahal ko, ipapahayag ko lahat. How do I love them? O, di ba? So kapag ka ganun yung thinking natin, nagiging mapagmahal tayo. Lahat ng tao na nararamdaman na malapit na siya, laging ganyan. Nagkukumpisal, di ba? Patatawag yung kagalit, hihingi ng tawad sa nagawa ng kasalanan. So ganun yung nagiging thinking natin. Kaya very important na think that this is the day, this is the last day mo sa buntong ibabaw. Nagiging positive ang mga outputs mo sa buhay. Doon sa mga tao nandoon ngayon sa down part, sa depressed part, sa buhay, hindi araw-araw gabi.
Ang bagyo or pagkatapos ng bagyo sa buhay, laging maganda ang umaga. Ang ibig sabihin, kailangan mo lang mapaglagpasan yung gabi or bagyo ng iyong buhay. Laging maganda ang umaga, tandaan nyo to, kahit saan ka pumuntang lugar, kapag binagyo, iba yung umaga kapag lagpas ng bagyo, kahit wasak-wasak na yung mga puno-puno laglag na. Iba yung pakiramdam kapag sumikat na yung araw tapos na yung bagyo, ang sarap. Ganun po sa buhay. Kailangan lang natin lagpasan, tibayan, at manalig sa taas na matatapos din yan. Happy thought.